Alright, good morning Morong. Andito na naman si Jums Motovlog. Nag-aalangan tayo dito sa ating gulong, no? Parang kailan lang kasi napudpud na siya. Mag almost 1 year na siya this coming March. Oh, March na ngayon. March ng katapusan ko yata siya na purchase. Kaya pa naman, makakapit pa naman siya ng konti. Napakalakas ng hangin dito sa Pililla. Dito pala sa Pililla, ang dalawang solid yellow line. Grabe ang haba. Paano kaya pagka hindi ka overtake? Haba ng solid yellow line dito. Dito lang naputol, oh. Siguro almost ilang kilometro yon galing sa baba. Ang ganda ng daan dito, oh. Ito yung pangalawang beses na pumunta ako ng Laguna. Kasi nung last time nag Laguna din ako, dito ako lumusot noon sa Pililla Rizal. So nagmabitak ako nun. Mamaya siguro dito na rin ako babalik pagkatapos ko mag vlog sa Aliw Falls. Nasa Laguna tayo mga bossing. Pupunta tayong Aliw Falls. Maya maya update ko kayo kung saan tayong makakarating. Pero as of now, coffee break muna.
Oh, ganda oh. Oh. <laughs> Malapit-lapit na tayo, no? Nasa 3 minutes na lang. Matutulis pa rin yung curve.
Destination.
ALIW Falls. Yan oh. ALIW Falls registration 30 pesos. Tour guide 300. The fee and Aliw dito. The fee. Ano tour guide, pre?
300 po.
Walang tawad dyan?
Wala na sir, yan, nakaano na po kasi.
Nakaset na yun. Shoutout sa mga bossing natin na si Dan and AJ na isa sa mga tour guide dito sa ALIW Falls. Pagkatapos nga ng usapan namin ni AJ and Dan, nagtungo na kagad ako sa registration at nagbayad ng 300 pesos sa isang tour guide at pagkatapos bumili ako ng pagkain at nagpaluto tayo. After a while, maglalakad tayo papuntang ALIW Falls and of course, syempre this is our first time na magbundok, no? This is first time talaga. Akala ko nasa probinsya lang ako at of course, kinakausap natin si Dan kung ano bang nakakaaliw dito dahil ALIW Falls nga ito. And of course, hindi ako naninibago dito sa daan na to dahil sanay na sanay ako dito. Kasi laking bukid ako eh, laking probinsya. Ganito ka-challenge yung dadaanan mo bago ka makarating sa ALIW Falls. So from Pasig to here, Luisiana, sa ALIW Falls ay may 3 hours lang. Dahan-dahan lang naman. Nag-start kami ng biyahe, nag-start ako ng biyahe ng 8:30. So ngayon nasa 11 something, 'di ba? So sulit din. Dahan-dahan na yung biyahe ko kasi medyo madulas ng ating gulong eh. So far narinig na natin yung batis, no? Yung ilog. Grabe.
Nasa probinsya lang ako. Ano. Tsaka bago ka pumasok, may 30 pesos na entrance. Tapos pag lima kayo, isa lang ang tour guide nyo, 300 pesos. Combo na yun. Pag lima or dalawa kayo, isa pa din yung tour guide. So maigi kung may mga dala kayo mga pagkain. Kasi dito sa Aliw Falls, wala daw palang mabibili dito. As in, maliligo ka lang, mag-i-enjoy ka lang sa falls. Pero bago pumasok, mayroon silang nagluluto sila. So depende na lang sa inyo kung magpapaluto kayo. Mura lang naman. Unlike sa ibang mga resort na talagang taga yung mga pagkain. Dito mga 60, 50, 90, depende sa pagkain. Tapos syempre, bumili na rin tayong tsinelas. Kasi bawal nakasapatos dito. Ikaw, kung gusto mo, nakabuta ka. Kung buta yung ano, <laughs> di, pwedeng pwede. Kaya dapat nakabuta na tayo eh. Medyo makulimlim yung panahon eh, no? Hindi masyado mainit eh. Kaya akala mo hapon na eh. Alright mga boss, so andito na tayo sa Aliw Falls, dito sa may Laguna. Grabe pagsaghan. Grabe ang ganda pare. Kala mo nasa ibang bansa ka. Ah, mababaw lang ba yan? Alright, tara, tara, tara. Sige, una ka. Yan, shoutout kay Dan. Yan, tour guide natin yan. Lupit ng diskarte niya itong bata na to. Sabit lang tayo dito. Kasi nangangapit bahay tayo. Alright. Pre, shoutout sa'yo pre.
At dito nga nakita ko na ng malapitan ang Aliw Falls ng Luisiana, Laguna. Grabe pare, napakaganda. Para kang pumunta sa ibang planeta. Shoutout nga pala kay Dan and of course kay AJ ng mga tour guide nila dito.
Pwede ba? Ganda. Ganda dito. Magkano entrance dito pre?
450 ko ata.
<laughs> Entrance pa lang yan.
Kaya may bayad po ata kami dyan eh, mga 450.
Ah?
May 450 po ata dyan. Hindi ko na po.
Pero iba yung ikot doon sa kabila, di ba?
Tropa natin.
Ang channel mo ba?
Jums Motovlog.
Shoutout kay Boss Jums Motovlog.
Yan. <laughs> Pangalan mo, pre?
CJ De La Torre.
Yan. Saka, syempre, si tour guide natin yan, si Dan.
Sir Kevin po yun eh.
Ano nga, yung game niya. Saka maganda yung mga lamesa nila dito, oh.
Mahal po tayo dyan.
<laughs> Pricing dyan. Dito lang tayo sa budget meal. Ganda, pare.
At syempre, hindi natin hayaan na hindi makapunta at umikot sa buong lugar. Tara, samahan tayo ni Dan para umikot at umakyat dun sa pinakatuktok ng falls. Pero syempre, ingat pa rin tayo at syempre, kailangan natin ng tour guide kasi nga, sila ang may alam at sila yung nakakaalam sa lugar na to. Kaya tara, ikot time at enjoy nyo ang lugar na to. Let's go!
Alright mga boss. So andito na tayo sa tuktok ng falls, no? Grabe, ang ganda rin pala dito, oh.
Sila ang mga batang kumikita. Hindi lang sila andito para maligo, kundi sinasamahan nila ang kliyente nila. Grabe. Salud ako sa inyo mga tol, mga brother, mga boss. And of course, kay Dan. Andito tayo ngayon sa tuktok kung saan nakikita niyo sa baba yung falls. Dito nanggagaling yung tubig papunta sa baba. Napakadelikadong lugar to. Kaya kailangan samahan tayo ng isang eksperto at magaling na mga tour guide gaya nila. Hindi ko na nga pinilit at sumilip pa pababa dahil sobra talagang nakakalula. Ganito kaganda ang falls at tanawin ng Aliw Falls dito sa Luisiana, Laguna. Sa mga hindi pa nakapunta at magbabalak na pumunta, huwag na kayong magatubili. Grabe. Sulit na sulit. Once again, this is Jums Motovlog. GM, Dan, and Alexis. Shoutout sa inyo lahat. Hanggang sa muli. Once again, this is Jums Motovlog.